Wondrous your works, how glorious your name. Lift up your hearts to the Lord. Praise God's great mercy. Sing out your joy to the Lord, whose love is enduring.
Let's go over there. Go. Let's go over there.
Let the earth worship, sing in your praise.
Come on.
Praise the glory of your name. Come and see the deeds of the Lord. Bless God's holy name. Lift up your hearts to the Lord. Praise God's gracious mercy.
Let's go this way.
Sing out your joy to the Lord, whose love is enduring.
Tayo. Let's get some donuts. Si Father. Ito, pila tayo sa donuts. So kanina habang nagsisimba ako, may pumasok sa isip ko. Sabi ko, ano kaya sagutin ko yung isang nag-comment sa akin. So, may nag-comment. Saan ba yun? Saan si AJ tayo? Pahuli-huli. So, dito, may libreng donut. Tsaka ano, coffee. Either coffee or magju-juice ka. AJ! So, either may mag-coffee ka or mag-juice. Come here. Because I'm gonna let you hold my video, okay?
No. Why? Why you have to
Because I'm making a video. It's running right now.
Why you have to do this all day?
No, not all day. Just now.
Every day, every day.
No, not every day.
Make no sense.
What?
Makes no sense.
Wait, your dad is a blogger.
Yeah.
Bakit ka nagde-dead?
Meron akong sasagutin na ano eh.
Na ano?
Na comment, kaya ama ko, so, andito tayo sa church. Pinapakita ko lang nandito tayo sa church. You go, guy. So, ayan, pili ka. Relax. Oo, kunin ko to bagong lapag. Okay. Anong tawag sa ganitong donut?
Huh?
Anong tawag sa ganitong flavor? Sugar roll?
Donut.
Sugar roll? Yung basic. Hirap kumain pag isang kamay. Ah.
Sugar sprinkle.
Hindi. Hindi siya sprinkle. Hey, can you get me Lim, bigyan mo nga kami ng dalawang juice. May hawak ako eh. Hindi ko mahawakan eh. Anong juice mo rito? Bigyan mo si AJ ng juice. Hindi ko mahawakan eh. Hey, don't leave. Don't take it off. Wait, wait. It's gonna spill. AJ, help. Help your mom.
Help me help you.
Wait. Ayan. Isa pa. Can you carry my drink? AJ, carry my drink. Let's go inside. Ano, upo tayo? Ha? Upo tayo? Upo tayo?
Ayan si ano, si Bacon, no? Congratulate natin.
Nandaan tao. Pwede mo yung cupcake, oh, AJ. Cupcake. Bago si Deacon, bagong Deacon namin. Nga binibenta. Daming tao. Upo tayo ulit, nagbablog ako eh.
Congrats!
I know. Aji, come here. Excuse me. Upo tayo, antay ng upuan. Haba pa ng pila ng donut. Dito, dito. Go to my right. Binibenta yata yan eh.
Hindi, sa kabilang.
O, di kumuha ka.
That you're embarrassing yourself.
Why?
That everyone,
I'm not embarrassed.
everyone is not different. You're all the same.
I'm not embarrassed.
Huh?
Anong tanong? Ano tanong sa'yo?
Sabi niya sa akin, puro daw ako baril. Proud daw si God sa akin yan. <laughs> Siguro proud si God sa'yo. Eh, sabi sa akin.
So, anong point?
Ano no, parang kasi ina-associate nila na pag may baril ka, masama kang tao. Na hindi gusto ni Lord. No.
Criminal ka.
Oo, ganun. And yun yung gusto kong baguhin sa mindset ng mga Pinoy. No? Ito.
Ba't yung mga inaatake sa simbahan?
Kaya nga eh, yung mga binabaril sa simbahan, anong gusto? Gusto mo maging biktima ka lang.
Come on, AJ, come here. We're gonna congratulate Deacon.
Bibidyo nga ako ni AJ. AJ, take a video of me. It's running. Come on. I'm just gonna show them my carry pistol. Here. Come on. Nobody. Huh? Put that down. No, it's okay. It's okay. You're in Texas. Put that down. Come on, hold this. Gusto kong kumain to, donut. Anyway, yun ang sasagutin kong video. May nag-comment na kababayan natin, sabi, puro ka baril. Siguro proud si God. Sa tingin mo, proud si God sa'yo. Parang ganun. Sa tingin ko daw, proud si God sa akin. Bakit ina-associate na pagka may baril ka, masama kang tao, no? Ano, ayaw ni Lord yan. Yan, pinakita ko, nasa simbahan ako, ah. Diba? Ultimo mga father, ano dito, tao dito, mga pare, eh, walang pakialam eh. Diba? Kasi yung intention, yung evil, yung sama mo, yung kasamaan mo, diba? As long as hindi mo ina-actionan, sabihin, follower ako ni John Correa eh. No, sabi niya, the eyes are the windows of your soul, but your hands are the windows of your intent. Kung wala ka namang ginagawa masama, sino yung tao na huhusga sa'yo na, oy, sa tingin mo, natutuwa si Lord sa'yo sa ginagawa mo? Saan ang galing yun? I mean, ako, hindi na ako naapektuhan doon. Pero syempre, gusto ko lang i-educate yung mga kababayan natin. No, just because may baril ka, ay, nan cookies, si Mrs. Dahil, daming tao dito. Dito ka.
Let's congratulate.
So, ano pala, yun pala, no? Ano, okay.
Meron ka pang ano sa bibig.
Kaya nga eh. May bago kaming deacon. Deacon, 6 years daw siyang nag-training, nag-study para maging deacon. By the way, gagawa rin ako ng follow-up video when I get home, no? Paano mag-carry. And yung update sa pagkikarry ko, 2 weeks na ako nagkikarry ng compact pistol, which is a size Glock 19, size Glock 19. Pero PSA dagger ang carry ko. No? So, dati, palagi ko ni-carry micro, subcompact, yun nga, no? Sobrang liliit. Pero kailangan may compromise kasi. Pagka sobrang liit, madali nga i-conceal, mahirap naman itama, mahirap iputok. No? So, eto, sabi ko, parang ano kayang feeling? Yun nga, compact ang carry ko ngayon. Glock 19 frame. Ano tawag dito? Mas mabigat siya, mas mararamdaman mo talaga na meron kang nakasukbit sa'yo. Pero, parang sanayan lang din. I'm sure yung iba dyan magre-react kasi iba, kinikarry nga nila 1911 eh. Diba? Mas malalaki. 5 inch. Yan. Wala akong ano eh, wala akong undershirt. Nung sinuksok ko kanina, sabi ko, ang lamig. Ang lamig, naramdaman ko yung ano, yung slide. Bakal yung slide, diba? Naramdaman ko. So, ayun, balik tayo dun sa nag-comment. Balik tayo dun sa nag-comment na sabi na ano. Sabi ko, ba't kaya sa Pilipinas, ina-associate yung ano, yung pagmamayari ng baril na sa kasamaan. Parang pag may baril ka, masama ka. No, hindi matutuwa sa'yo si Lord. Talaga? Eh sa Pilipinas nga, di ba may mga, yung pare exempted sa permit to carry. So, hindi mo alam yung pare sa Pilipinas, baka nagki-carry. And then yun din yung sana mabago sa Pilipinas, pag may PTC ka, hindi ka allowed mag-carry sa loob ng simbahan. Pero yung pare na nagkakandak ng misa, exempted sa PTC, which is very ironic. Dito, usap tayo dito para hindi tayo makaistorbo. Ayan.
Tapos ano pa, yung ano, tawag dito, yung meron pa isang ano eh, paniniwala, no? Ano yung palagi sinasabi ng mga pulis? Kaya daw gusto nila na may gun ban kasi para malaman nila kung sino yung bad guy sa kaya ano, good guy. So parang automatic ina-associate na na pag may baril ka, bad guy ka. Di ba? Bakit? Paano nangyari yun? Anong indicator na yung tool or yung kapirasong bakal at plastic eh magsasabi na ng intention na masama yun may hawak, di ba? Well, in fact, na-expect natin yung mga mabubuting tao na mga pulis, example, mga sundalo, may baril, pero dapat mabuting tao. Pero ironically, may nababalitaan pa rin tayong ano, mga pulis ang gumagawa ng masama. Nanguhulidap, involved sa kidnapping, involved sa salvage. O bakit ganon? Bakit pag pulis gumawa ng masama, hindi nila binibring up yung issue ng, oy, may baril yan eh, dapat good guy siya, di ba? So, may ironic, no? Parang meron lang talagang bias against law-abiding civilians na nakikarry ng baril. Perception lang. Siguro, pagiging misinformed siguro, or ignorance. Ignorance. Ignorance sa society, ignorance sa mga balita ngayon nangyayari, and ignorance of the law. Ignorance of the law meaning allowed naman by law na mag-carry ang civilian. So bakit mo iisipin na masama ang tao yan dahil may baril? Sabi ko nga, tagal na ako na ano, siguro 15 years na akong on body carry. Kasi 16 years na ako dito sa US eh. 15 years na akong on body carry. And then, palagi talaga pag nagsisimba ako, may dala akong baril. Bakit? Kasi anong expect mo pag ikaw ba mabuting tao, in-expect mo na maging ano ka, biktima ka? At saka bakit yung pagsasimbahan ba, off limits ba yung masama? Wala bang gumagawa ng masama sa loob ng simbahan? Eh di ba meron nga mga ano, church shooting? Di ba meron nga ano, sa Pilipinas naman, may binabaril na usually mga politiko, no? After magsimba, <laughs> saka binabaril. Hindi ko alam eh, parang meron perception, may paniniwala na may force field ang simbahan na hindi makakapasok ang masama. Which is not true. It's a fairy tale. They can come and go. Hindi mo alam, katabi mo na. At saka hindi mo madedetermine kung masama ang isang tao just because of the looks, yung itsura, or just because may dala siyang baril or whatever. No? Hindi nag-aano sa panlabas na anyo ng tao yung kasamaan. That's yours. So, kunin mo. No?
James, show. AJ, take a video. Show them my, ano, my.
No.
No, yan na, it's running. No, it's running. Show them.
That's pretty cool. Oh, no.
Ayan, di ba? Ano pa yung deacon namin. Okay. So, ano pa ba? Yun na, sana mabago yung ano, yung sistema sa Pilipinas na i-allow na yung may mga PTC na makapag-carry sa simbahan. Sabi, may perception talaga eh. Sabi, simbahan yan eh, ba't ka magki-carry? Bakit hindi ka ba pwedeng mamatay sa loob ng simbahan? Hindi ka pwedeng atakihin sa loob? May force field ba dyan? May imaginary force field? I don't know. No? Hindi ko alam saan nanggagaling yung ganong isip. Parang,
May simbahan ba na nagbabawal?
ha?
May nagbabawal ba sa simbahan?
May nagbabawal?
Hindi, wala.
Wala pa ako nakita.
Oh, wala. Bakit?
Dito sa lugar natin.
Oo nga, pero bakit wala?
Kasi by law, so tinatanong ko ng misis ko kung may simbahan ba nagbabawal dito na mag-carry ng barel.
Wala.
Wala pa ako nakita, no? Pero sa ibang state siguro, I don't know. Kasi by law, allowed kami. Unless yung simbahan mismo may nilagay sila sa pinto. May sign sila na, oh, yung 30 yard 6 sign, saka 30 yard 7 or anti-gun sign. Pero wala pa ako nakita dito sa Texas. Malamang sa California, sa New York, merong ganon. No? Pero sa Pilipinas, nakalagay yan sa PTC card nyo na hindi kayo allowed mag-carry sa simbahan. Pero yun daw, yun lang, no? Let me know what you think. <laughs> Doon sa comment ng ipopost ko sa Facebook page ko na lang yung comment ng kababayan natin para hindi na ako mag-edit dito sa video na to, no? Sabi sa puro daw puro ka baril. Sa tingin mo, natutuwa sa'yo si Lord, si God, sabi niya gano'n. Pati ina-associate sa. Anyway, pinakita ko lang din yung aming regular Sunday activity dito sa church. Usually, ano, free donuts and coffee. Merong free ano, masarap yung cookie.
Masarap yung kape.
Ah, masarap yung kape?
Matamis yung cookie. Matamis.
Init. Pero masarap, hindi siya ano.
Masarap. Masarap kape nila dito.
Sarap. Oh, say goodbye to my vlog. Happy Sunday, everyone. Bye.